Kasama, oh, ito yung maamo kong manok. Nakakaintindi to. Halika, dali. Dali. Oh, dali. Sunod. Dali. Sunod. Dali. Dali, bilis. Sunod. Mm. Dali. Oh, kakaintindi to mga kasama. Dali. Mm. Dali. Dali. Mm. Malaki to. Oh. Dali, dali, dali. Napakabait ito. Hmm? Are. Napakabait ito mga kasama, oh. <laughs> Hmm. Nakakaintindi to. Pag pinapasunod ko, susunod din. Ito lang, itong alaga ko napakabait sa lahat. Ito ay Siamo. Apat na kilo ito mga kasama. Hmm, napakalaki. Oh, napakalaki ng katawan. Apat na kilo. Sa lahat na alaga ko, ito ang pinakamabait. Maamo. Oh, parang bata. Nakakaintindi. Pag tinawag ko, nalalapit. Ito. Oh, tingnan yung mukha, oh. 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 Hmm. Ang bili ko nito mga kasama, dalawang libo. Ito, isang piraso. Kaya naghahanap ako ng babae. Bibili na naman ako, one five ang isang babae. Ito, dalawang libo ito, lalaki. Apat na kilo to, tinimbang ko. Binayaran ko ng apat na, uh, dalawang libo. Tiglilimandaan ang isang kilo. Kaya mabait. Oh. Hindi man nanunuka. Pag, ti, pag tinawag ko, lalapit ka agad. Susunod sa akin kung saan ako pupunta. Hmm. Si Siamo. Yan, ito. Si Siamo. Oh, okay ba mga kasama? Si Siamo. Palalahiin ko to. Padadamihin ko. Maghahanap ako ng babaeng Siamo para dadami. Kasi napakalaki. Abot to ng pitong kilo hanggang walo ang tandang nito. Kasi ito bata pa, oh. Oh, tingnan niyo yung tahid, oh. Hmm. Napakabata pa. Pakaiksi pa ng tahid. Pupukol pa, oh.
Pag ito'y talagang tandang na, umabot to ng pito hanggang walong kilo. Kaya malaki. Mm, ayun. Tingin ka sa video. Mm.
Laban.
Mm. Ito.
Tuloy mo na laban siya.
Mm. Yan.
Tuloy! Para para matalo si kuya.
Sabihin mo, mga kasama, ako po si Siamo. Sige, sabihin mo. <laughs>
Kay wala nang yung mantika.
Ayan na. Mm.
Ah, ah.
Mm.
Eh, kanina kuya, kanina kuya.
Ano mga kasama, maamo ano, makakaintindi.
Kita. Akin.